Magandang hapon po sa inyo lahat. Alexanderlexterjules, nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, mga kaibigan, Diyos ko, grabe yung kilig ko. Kung kanina ay kilig lang, ngayon ay sobrang kilig na kilig. Ang sabi dito kasi, hindi ko kasi ito napansin kanina kasi sa bilis ng mga pangyayari. Na sobrang kilig ko, hindi ko napapansin yung mga pinagagawa ni Edward and ni Maymay sa ASAP kanina, mga kaibigan. So here is the emphasis kung bakit anong nangyari at lalo pa talaga akong nakilig sa ngayong mga oras na ito. Edward, ang sabi niya, advice mo sa kanya may about love teams. Sabi ni Maymay, aba Edward, hindi ako bumitaw ah. Tapos sabi ni Edward, pero Autodeadma, hindi nga bumitaw si Maymay. Parang feel ko parang pinaparamdam ni Edward, hindi nga bumitaw si Maymay sa love team kasi nga hindi nga sila tumanggap ng kahit na anong projects basta may love interest. Eh, dinedma naman si Edward. Kaya sabi ni Edward, pero hindi nga bumitaw si Maymay, pero Autodeadma. So yes, mga kaibigan, kinilig sila Jeremy, pati kami, Diyos ko, kinilig si Jana. May pahabol pang hampas. Pero ano yun? May pahabol na patouch itong si Edward sa ulo ni Maymay, kung kaya napagulat si Maymay at biglang tingin kay Alexa Ilacad. <gasps> Ano yan? Let's go watch this.
Yung ano, advice mo sa kanya about love teams.
Ikaw na.
Sakto doon ako lalabas.
Patay tayo dyan, bossing.
Po.
Edward, hindi ako bumitaw ah. Oy! Ay!
Pero Motodeadma.
Oy! Oy! Wala. Sobrang friends kami. Sobra. <laughs> Ha!
Edward. Parang grabe. Congratulations.
Kita niyo yun? Biglang lambing na uli itong si Edward kay Maymay. Sana payagan na sila muli ng management na maging love team uli. Nakakamiss po. At kung nababasa lang nila yung comment section ko sa aking YouTube channel na ko, halos lahat sila may mga edad na pinagpa-fangirling pa rin kay Maymay Entrata na kahit napanood na nila ito sa ASAP kanina, ay nanood pa rin sila ng vlog ko kasi nila, alam nila, bibigyan natin ng emphasis yung mga gestures nila sa ASAP kanina. Pero yes, dito tayo sa pinagtatanggol na ni Maymay si Edward. Kasi nga nagsorry na itong si Edward kay Maymay long time ago. Hindi alam ni Robbie. And then, Sabi ni Edward ay, ayun, I said na. Nag-sorry na siya kasi nga na nung nag-gesture kasi ng kamay-kamay, nagmuestra-muestra ng gano'n na nasagi ni Edward tong lips ni Maymay kung kaya ay parang gano'n. So doon natin nalaman ang katotohanan that ayun, nag-sorry na pala itong si Edward. Hindi natin alam, ang dami na ng bash. Ang dami nang gustong sumira ng showbiz career ni Edward. Pero si Maymay nandyan lang, hindi bumitaw. At yun nga, tiniis ni Edward kasi nga kahit autodeadma siya, nandyan pa lang din siya at hindi rin siya tumanggap na kahit na anong project. Kahit alam natin na he is such a good and good-looking actor and a good actor himself. So yes, nakita natin yun sa video nung sabi ni Maymay na dapat pa bang i-heal? Hindi ka pa ba healed na healed? May i-heal pa ba sa'yo? Parang ganon. Ah, grabe. Ang kulitan nilang dalawa. Yes, magkatabi lang at bumabato ng spells nila pero grabe pa rin yung chemistry nila. Narito po yan. Yan ay bigay sa atin ni Miss Jana from OFW to si Jana eh. Kung nasaan ka mga take good care, Jana, shout out to you. I know RC now Alcantara is like hindi na mapigilan yung saya. RC, shout out sa'yo RC Alcantara sa Amerika. I hope okay ka lang dyan. Kasi ako ay hindi okay. Sumasakit ang ulo ko sa sobrang kilig ko at sa sobrang saya ko dito sa mga nangyayari kay Maymay at saka kay Edward sa ASAP kanina. Let's go watch this. Another clip of Maymay and Edward together with Robi Domingo.
Ay, may sorpresa!
Sorpresa natin para sa kanila.
Yung sorpresa! Yung sorpresa! It's time! It's time na.
Malalaman yun.
Sino po ba dito ang gusto ng kilig feels?
Ako!
Para magpakilig.
Oy, okay! Ayos na!
I am ready! Pakilig!
Ayan na, I am ready.
Pero ito na nga, wish granted para sa kanila sa mga gustong kiligin. Kasi ito na ang mga singing heartthrobs ready to rock your world.
Go! Alright! Give it up for Kobe, Kai.
Ready to rock your world.
Yeah! Gusto natin marinig yung pinakamalakas yung
Acoustic Heartthrob!
Blackbird, Luke, Anthony, and Jared, the
Awesome!
Ayan ang sinasabi na magkatabi lang at bumabato ng spells nila pero grabe pa rin yung chemistry ni Maymay at saka ni Edward. So yes mga kaibigan, yan ang ilan sa mga kaganapan na nangyari kanina. Ito patahimik ang solid kaya tayo naman muna ang mag-ingay dahilan po di kaya ng solid panoorin ang kulitang Maymay and Edward. And one day soon, mga solid ni Maymay at saka ni Edward, please join us sa aming kasayahan na magkasama na muli si Maymay and Edward. Walang ilangan, working comfortably beside each other and helping each other. Pinagpoprotektahan ang bawat isa. And ayun, masaya lang sila. And even the people around them are masaya. You can see their happiness kasi makikita natin yan kay Jeremy, makikita natin kay Robbie and kay Darren kung gaano sila kasaya for Maymay and Edward. This is one more video na talagang i-share natin sa inyo mga kaibigan for you to enjoy the rest of your Sunday.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you, real life.
Yung matagal na pala silang nagkabalikan at nagkabate, pero hindi pa rin natin alam. Kung kaya one of the proof on that one, maiksi na ang buhok ni Maymay dito, ay nag-uusap na sila. Pero meron pang mga boundaries mga kaibigan. This one is the video.
Be love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl.
So imagine, September pa pala ito nangyayari. Yung sinabi ni Edward, tayo na lang dalawa kasi hindi na ako baliw and I'm better than I used to be. Diyos ko, si Maymay na pala yung pinagsasabihan ni Edward, hindi pa natin nabigyan ng daan at hindi pa natin nabigyan ng emphasis. Bakit ganun kinilig ako? Bakit parang sinasabi niya yun para kay Maymay? Feeling ko talaga isa lang minahal ni Edward mula noon and hanggang ngayon. And that is Marida Maymay Entrata, and that's coming from Jana 08. Shocking. Let's watch this.
Balik natin ang kilig, mga kaibigan, na para matagpi-tagpi natin, matagni-tagni natin ang mga pangyayari at hindi kayo mashock na gano'n na gano'n na lang ang pinapakitang closeness and comfortability ni Maymay and Edward sa ASAP kanina. Let's go.
Kilig tayo dito.
Oo,
Kilig tayo. Oh, Edward.
Tayo na lang dalawa kasi hindi na ako baliw. And I'm better than I used to be.
Wow! Grabe! Parang kinilig yung mga girls dito sa bandang Grabe!
Sino mga girls? Sino mga
Grabe smile niyo ha, sa sinabi ni Edward. Oh, kilig tayo dito.
Oo,
Kilig tayo. Oh, Edward.
So yan po ang nangyari noon na hindi natin nabigyan ng daan. And kung kaya pala, ang pipiliin pa rin kanta ni Edward ay You Are My Sunshine dahil dito. Have a watch on this one.
You are my sunshine, only sunshine. Because, ba't ka ano to?
Saan ka nakaturo? Sa akin ba o?
Kasi namimiss niya yung sunshine, medyo umuulan dito sa Pilipinas ngayon.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. No!
You.
Sunshine.
So yan na lang muna po ang ating share. Sana po ay naging masaya kayong lahat. And yes, let's all go back to where we're from. And manatiling maging strong for Maymay and Edward. And let's not let these bashers na sirain muli itong pagkakaroon ng trust ni Maymay at saka ni Edward sa isa't isa from now on. Let's make them much stronger this time. Na at yan ay magagawa natin with our all-out support for Maymay and Edward. This is Alexander Lexter Jules. I-digest niyo po yan. Baka hindi kayo makatulog, mga flyers. And I will see you later for more. Dito lang sa ating channel, ang nag-iisang nagmamahal kay Maymay at kay Edward, Alexander Lexter Jules. Magandang hapon po!